Magandang araw mga angkol, mga lods, mga idol, lahat ng mga magandang araw sa inyong lahat. Oh, ang ganda pala dito sa may Costabella Resort mga idol. Grabe, ito yung entrada pa lang. Yung kanina, yun yung parking. Medyo may mga lumang disenyo dito pero hanip naman talaga sa loob dahil napaka-presko dahil ang daming mga kahoy, mga pananim, kung ano-ano pa. Hindi ko na nga sinama yung beach resort nila sa likod dahil medyo mapahaba ang aking video. Pero kita nyo naman sa loob lang tayo nakapokus mga idol. Tingnan nyo, wow! Mapapawaw ka talaga pag napunta ka dito sa Costabella Beach Resort sa may Maribago area. Kita nyo naman yung mga bulaklak nila at saka yung malalagyan, ang kikintab, parang upaw. <laughs> Ang kikintab talaga mga idol. <laughs> Parang noo. <laughs> Ayan, at naglalakihan yung mga puno dito. Ah, wag nyo na isipin yung puno sa ulo dahil dapat pagupitan na yan. <laughs> Ayan mga idol, no? Ang gaganda. Nandito lang to sa loob ng Costabella at mayroon pa silang patubig-tubig dyan. Ah, kita nyo? So ito naman yung reception nila. Ayan, pag may guest kayo, doon nyo i-drop mga idol. Ah, nandito lang to sa Maribago again, no? Mm. Ayan, ang ganda dito sa Costabella mga idol. May pick up kasi tayo ngayon dito. Then sa mga bago lang sa ating Facebook, no, pakipollow naman si Kuya Eugene, ang inyong legit tourist driver dito sa Cebu. Bakit natin nasabing legit, natural? Maraming kolorum dito. <laughs> Ayan. So hanggang dito na lang ating video, no? So muli, magpapasalamat tayo sa ating mga followers, mga viewers, mga secret viewers, lahat ng klase ng secret. <laughs> Ayan. Hanggang dito na lang si Kuya Eugene. And then, salamat talaga ng maraming marami sa inyong suporta, suporta. Dahil sa inyo, si Kuya Eugene hanggang ngayon nandito pa rin. At tayo ay tinatawag na The Vlogger Without Salary. Yun. So, ayan mga idol, nandito na mga guys. Bye-bye!